So hello mga day, naa ko isulti sa inyo ha mga day no. So kung baguhay pa lang gani mo sa laing bisag asa man mo day sa laing nasod day, kung uhaw kayo mo sa mga inyong mga amiga maamiga day, like me sa una day, uhaw kay ko nga makaamiga kog mga Pinay day, kay mao lagi kani laging kuan kayo taog kaning kuan no, ignores kita no, kay kinahanglan kita makatabi og mga Pinay or Pinoy. So karon mga day, kay daghan kay kog mga naamiga day, pero mao lagi kam go ra man gud ni atong mga amiga day. So ako ra yung ikasulti sa inyo ha day na ayaw ninyo istorya ang inyuhang mga dark secrets or katupang inyuhang mga kaagi mga day, kay himuon na nila nga kuan day, himuon na nilang kuan sa imuha day, pa unsa nga na i kuan na nimo day, once na kaning dili na mo amiga day, mao na ang ilahang himuon na kaning kuptanan day nga kaning dili ka makalihok, dili ka makatabi og mga ingon ani ingon ana kay naa sa koy gikuptan para sa imuha. So ing-ani na lang mga day, kung uhaw gani kayo mo sa mga amiga day, okay ra man gyud na makiamiga mga day. Kaso lang um, ayaw lang jud ninyo isulti ang katong inyong mga dark secrets day ha, especially sa inyong mga lowest point day ha, kay kana mo ilahang kuhaan og kusog day nga kani kani ingani siya, anhi siya kaning kaning kuan, anhi siya hinay, anhi siya malumoy ana, anhi siya ma kaan ma kuan og istorya. Mm. Ayaw mo mga day, among suno nako mga day, kay ngano kaning ako ang mga day, ang ako ra ning experience, true experience ra ni day no. So ambot ngano kaha jud, ambot lang ngano ka jud, basta mauna na akong isulti ninyo, ayaw jud mo og salig diha diha dayon, pero ayaw pod mo pagsulti sa inyong mga dark secrets day. Ah, ato-ato ra na day, ay mo sulti mga dark secrets day. Nag-inom ko kape day oh. Oh, ha? Nakos trabahoan. Maura na akong ikatambag sa inyo. Babush!